Ha, wala ba? Meron talaga, no?
Oh, dami-dami oh.
Oh. Puro Tagalog na naman.
Ayun guys oh. <laughs> Laman guys oh.
Ang dami oh, puro Tagalog.
Paldo guys oh. Ganda. Ganda ng araw guys oh. Kaya pa. Ay, sibok. Ay.
Malipat na naman eh.
Unang screen guys oh.
Unang screen. Oh, wala oh.
Wala.
Isang maliit.
Maliit lang guys oh. Ayan guys oh. Mukhang may huli, tumatalon pa. <laughs> As, oh, ah, umuuga yung screen natin guys oh.
Parang meron na.
Ayun, tumatalon oh. Oh.
Tatalo na na.
Tatalo na na guys ah. Ay, si Bok ah.
Guys, eto na kayo, pangalawa.
Pangalawang screen oh.
Gumagalaw yung screen oh.
Tatalo na guys yung huli oh.
Baka may bayawak to. <laughs>
<laughs> Aga eh. <laughs> Ayun guys ah. Pangalawang screen oh.
Guys, pangalawa. Oh, pangat eh.
Oh. Ganda guys ah. Ganda ng huli no. Puro tilapia na ngayon ano.
Oh, tilapia.
Madalang na po arroyo. Ay, laki nung isa na yun oh.
Dami pa rito.
Ay, mga paksiwin guys. Sarap niyan, paksiwin. Ayun guys oh. Gagalawan yung isda dun.
Paksiw pangat. Kaya angat.
Ayan guys oh. Dahil maliliit na isda oh.
O, konti.
Lalo po dun ayun oh. Mababaw na po kasi yung tubig eh. Malapit itong tamnan. Ay, kakarera sila oh. Tignan niyo po yung tubig oh. Kitang kita po maraming isda ayun oh. Gagalawan sila. Lalo dito ayun oh. Ayun po oh. Ayun oh. Oh. Daming fish.
Parang wala.
Mukhang ano, tahimik eh. Ayun guys oh.
Meron.
Meron pa rin. Ayun oh. Huh? Hindi nawawala ng huli. Kahit konti guys, nakakahuli pa rin. Babaw na po kasi ng tubig.
Napang-ulam lang. Oh, tatalo na pa rin oh.
Oh.
Oo. Puro Tagalog.
<laughs> Grabe, ang ganda ng huli guys oh.
Paksiwi no. Paksiw pangat. Pwede rin prito.
Ito pa nakakahuli oh.
Oo.
Huh?
Wala pa.
Sumasaw din eh.
Okay.
Talo na.
Guys, ito na po kami. Pangilan na ba ito? Panlima. Ayan, tatalaw lang guys.
Grabe laki guys oh.
Walang muga niya na. Oh, ayan. Sasabihin nyo, ano, may bayawak ha.
<laughs> May buntot. <laughs> Guys, oh.
<laughs>
Kaya sawa.
Laki guys oh. Talagang hindi lang magalaw oh.
Guys, oh, ayan na.
Angat na po.
Siya.
Oh,
Oh.
Ay, may butarit.
ay, butaret.
Butarit.
Ay,
Oh, laki.
Oh.
daming laman guys oh. <laughs>
Ang dami, oh, puro Tagalog.
Ano?
<laughs>
Palda guys oh. Ganda oh.
Yan ang pinakamagandang umang.
Ganda ng huli oh.
Ano? Tayo. Puro Tagalog, oh.
Puro Tagalog pa.
Piling-pili oh. Dami guys oh. Happy Sunday oh. Tamo nga para kumain sa palaisdaan oh.
Ah, libre na pang ulam na.
Tumatakas pa yung dalawa.
Sure ball na yun.
Ay, replace, oh. Malaki butas.
Sure ball. Ang ganda ng huli guys. Ang ganda pa naman ng daan na yan oh. Panalo tayo dito bok. Ganda oh.
Ano talaga rito? Ilang kilo to?
Ganda ng daan nandun eh.
Mga dalawang kilo to meron.
Gandang pwesto to eh.
Ganda ng pwesto.
Oh, yung bago.
Yan guys, binuhos na po.
Oh, wala na.
Naku, gaina mo. Ganda ng size ng iba oh.
Isang screen pa lang yan.
Sana laging ganyan, mapupuno yung timba natin. Oh.
Pupuno ngayon yan.
Yan guys oh.
Ilang screen pa hindi napapandaw.
Panalo.
Screen. Parang tahimik din nila eh.
Uy, nakaisa.
Isa.
Wala.
Isa.
Isang piraso.
Pare parang nakangat.
Eh, ma.
Hindi siya mga screen natin. Oh. Dito na tayo sa spot. Yan pa. Ay, nakaangat oh. Tagilid. Ayun pa guys oh. Ayun si Boko.
Guys, yung screen namin nakatabingi.
Nakaangat po. Ayun oh.
Tinabingi na isda.
Binunggo. Mukhang malaking isda yan.
Oh, parang wala. Oh, binugo ng mali ito.
Walang huli.
Wala na kasi papasok dito eh.
Kaya nga, tabi nga eh.
Guys, pangwalo.
Ang walang screen guys oh.
Daming screen. Walong screen ah.
Ganda ng pwesto nito guys oh. Ayun oh.
Meron pa kami malalaki.
Tingnan nga po. Kaya, kaya maraming huli yan Bok.
Isang daanan lang ito.
Hmm. Mukhang puno eh.
Meron naman.
Bata, dami-dami oh.
Oh. Puro Tagalog na naman.
Ayun guys oh. <laughs>
<laughs>
Ganda ng huli guys oh. Happy Sunday po. Pag ganyan ng huli, saya. Puro Tagalog. Ganda ng huli ngayon ano.
Mm.
Tingnan nyo nga po yun. Libre na lang po tayo sa ulam oh.
Paldo. Ayun guys oh.
Kaya, sawa.
Palos.
Yo!
Oh, ang laki nga oh.
Laki bulig. Ay, tilapia. Oh, bulig.
Ay, grabe oh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Laki. <laughs>
Oh, ha? Hapin eh.
Para sama ko na rito. Sa iyo.
Ha? Alin?
Sama ko na rito.
Oh, tayo tilapia.
Tayong huli guys oh.
Dito ko nalagay huli. O, konti lang pala to eh.
Oo.
Oh, yung mga laki.
Oh, ay pa! Bulig!
<laughs> Leg mo.
Legbo! Oh, oh,
Oh, laki.
Oh, ang laki oh.
oh.
Tumatalo, no? Ano nangyari?
<laughs> What happened, my friend?
Ganda ano pa.
Ah!
Ayun guys oh.
Legbo! Oh, laki!
Ayun oh.
Ayan guys, oh, laki oh. May tilapia pa.
Dalawa mag magjowa.
Nagjowa. Hmm.
Galing mo na parang yung isa, baka makawala. Nasa bungad lang isa eh.
Sabi ko, pin...
Ayun guys oh, paldo. Ganda ng huli oh.
Nahuli ng bobo natin. Kaso lang hipon.
Dalawang malaking bulig.
Oh.
Guys, dalag.
May plapla pa.
May plapla pa. Dalawang plapla pa.
Kabonus.
Ang huli ngayon ano.
Ayun guys.
Oh, ay yung hipon.
Ganda ng huli oh.
Pinaitaktak.
Ayun guys oh.
Kunin mo pare, ako magtatak. Ay, ano?
Ay, ay, ay!
Uy, uy!
Sabi na eh. Lagyan natin ng ano. Kangkong.
Tumatalon guys, lakas tumalon.
Ano ba pare? Ah, makawala eh. Ha, wala ba? Eh, rin talaga no?
Ano
Guys, laki oh. Ayun. Bagong pasok lang yan.
Wala nga ako dalang kangkong eh.
Malakas eh.
Mapapare to.
Ha?
B B I mo.
Benta na natin. Kung gusto mo.
Hindi ko natutusok. Baka B B I mamatay.
Ayun guys, laki oh. Ganda ng huli ngayon oh. Wala pong pain yung guys ha.
Ay, lumusot. Hmm, daming huli.
Dami oh. Ayan guys, binuhos na po. Isang Dragon Bobo pa lang yan. Huli ng gano'n ano, grabe.